Kami po ay magbibrigada. Ayan. Meron po kaming donor si Tito Herns TV. <laughs> Yung bilihang murang pintura po dito sa San Pedro. Ayan. Pag bumili po kayo dito, discounted. Lalo na pag pang school. Ayan po sa Minas Golden Paint Center po. Lalo pag mga pang school, mayroon po kayong discount. Dito lang po ito sa may stoplight sa Landayan. Malapit po. Yung papunta po sa simbahan yan. Minas Golden Paint Center. Po yung Tres Marias magbibrigada. Kanya-kanyang bit-bit ng pintura ha.
Ayan, narito po kami ngayon sa school dahil may brigada.
Ayan, may brigada, eskwela po kami. Ayan, ready na ba kayo, Tres Marias?
Ready na.
Yes po, ayan. Oh. Ready na sila sa mga papagawa ko sa kanila ngayon. <laughs> Maghahakot kayo, magwawalis, mamimintura. <laughs>
Yes, si Nita, oh. Yan, good morning po. Narito po tayo ngayon sa school na pinapasukan po ni na Mylene at ni Nita. Pero po si Mylene. Hi, May. Ayan, si Mylene. Hi, Net. Ayan si Nita, si Nea. At ay Brigada Eskwela po tayo ngayon dito. Ayan. Sama nga po natin to si na Mylene at Nita.
Ayan, ano, ready ka na bang magbrigada, Tito Herns?
Yes, kailangan po natin na tumulong din dito sa kanila.
And salamat din, Tito Herns, sa donation mo <laughs> sa mga pintura at maggamit sa paglilinis sa classroom.
Yan na.
Hindi, sige. Mamaya, bakit? Ano, nagluto kayo? Oo, mamaya. <laughs> Ayan. At kami po ay next floor. Ayan. <laughs> Ito po yung inaakyat ko araw-araw. Ayan, nasa third floor po. Sa third floor kami mamimintura. Tapos sa room din ni Ninita. Ayan po. <laughs> Ayan. Sige, magbuhat kayo ng ilan.
Ano yan? Kanino yan? Saan dadalhin yan?
Oh, ayan. Doon sa taas. Oh, ito yung mga school supplies ko na galing City Hall. Ay, may ilagay yung kaya lang. Oh, sige. Oh, Ninita.
Saan Ang galing yan?
Kaya yan, sa City Hall.
Sa amin ba? Ito?
Oo, sa inyo. Ayan, ikaw din, Tito Herns, magbubuhat. Ngayon lang kami nakabalik. Galing kami ng
Yung mga ano,
Oo, Julalay sila.
Hello po, ma'am.
Ngayon lang kami maghahakot eh.
Mag-bless kayo, please. Go, no.
Oh, yes.
Ganda yung unit.
Oh. Ayan, napagod ka ba? Ayan, dalawa, oh, tulong. Oh. <laughs> Pagod? Hmm? Minsan ka lang nagbuhat, ah.
Ha?
Minsan ka lang nagbuhat, eh. Napagod agad.
Dalawa yung binuhat ko. Ano yan?
Ano ko?
10th floor pa to.
Ikaw, napagod ka din?
Wala siya.
Oh, ikaw, Net.
Pagod mo na eh.
<laughs> Pagod din daw.
Huwag ka pula-pula.
Patingin nga. Wow, aninipis kasi ng kamay. Walang ginagawa, kaya ganon. Oh, kay Ninita, ganon din. Sumakit din ang kamay.
Kaya mo paakyat. Apat yung dala mo.
Ang dami kong dala. Oh, tinan mo nga, oh.
O, dalawa lang yung dala mo.
Oh, tinan mo, oh. Oh, tinan mo, oh. Ayan, oh.
O, ikaw, dalawa lang yung dinala mo.
Ang apat ang dala ko. Apat.
O, dalawa lang.
Ano yung dalawa?
Tapos, ano sa akin, dalawa din sa akin.
So, nagreklamo sila. Minsan lang sila nakatulong dito sa eskwelahan, nagreklamo na.
Minsan! <laughs>
<laughs> Pinawisan si Ninita. <laughs> Di ba, pamaya naman, di ba pagka may mga ganyan nagtatrabaho kayo, pagkatapos, ano ang susunod na gagawain?
Minsan daw.
Di ba nagtrabaho ka? O, pagka nagtrabaho, anong susunod na gagawain?
Pagkatapos trabaho, pahinga.
Ano pa?
Kain, siyempre.
Ano kakainin?
Jollibee.
Jollibee. Pupunta dito si nanay. Ito po yung dating room ni Mylene. At ngayon po ay i-repaint po natin, tatanggalin po natin yung mga...
Saan ka bumili? Ah, horal.
Kasi pinturahan yung mga gilid.
Pintura kasi lahat yan.
Ayan, maganda na yung room ni Teacher Nida.
Wow, thank you, Tito Herns. Thank you sa ano, nag-donate ng pintura. Thank you sa
Ngayon lang kasi ulit ako nakapamintura. Sanay ako mga mintura eh. Kaya lang, siyempre nanibago. Tagal nang hindi tayo nakakapagtrabaho ng ganito.
namintura ng paso.
Ayan na, naiwan na si Sir Dos na nagpatuloy. Ayan.
Uwi na muna kami. Oh, tingin mo, bukas na ulit. Bye-bye po.
Bye po.
Ayan, at
Bukas, nandito ulit kami. Kami ay ang mga, ano tawag sa inyo? Ano tawag doon? Sugod linis. <laughs> Sugod linis. Ito si Nita. Oh. Ilan pa ka na niya?
ayan po, at maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta.
Kuya, salamat.
At ingat po lagi tayo. Sige po. Salamat po.